What's up, what's up, dabarkads? Ayan o. May lakad kami, dabarkads. Tara sa birthday yan. Pero naghahanda si Commander. Yan tayo, punta tayo ng ilog. Tara, dabarkads.
Ay,
Let's go.
Paano ilalagay yung cellphone ko sa iyo?
Right, let's go na. Ito ko. Diyan. Ayan na. Okay, naman ni Popcorn. Ano pa yan? Ayun. Oh. Hi to my vlogs. Hi to my vlogs. Ano nangyari?
Nahuhulog na pala.
Ha?
Oo.
Alis na kami, dabarkads.
Muna sakyan, baka malaglag yan ay. Yan ay.
Ayun. Ayan, yan din yung may birthday. Birthday din yan, sabay sila. Yan. Kami dyan, ayan. Yan ang baon namin. May dala kami kawan. Laki ah. Mukhang malaki yung aming kakataying baka dyan. Ito yung may birthday oh. Okay, pamangkin. Oh. Yan, birthday niya ngayon. Sana all may birthday. <laughs> Yan. Oh.
27.
Ilang taon na? Bay, bata pa pala. 27.
27.
27, ilan yun? Nagre-repair pa. Oh. Shout out sa kay misis nito. Kay Juliet. Yan, shout out sa kanya. Ayan, oh, kasama na naman namin sa birthday yan. Papaluin na naman to ni Juliet pag nakita niya to. <laughs> Ayun. Wonder. Ano yun, dala mong yan.
Saan?
Matutulog ka ron?
Martilyo.
Maglalaba ka pa yata. Kailangan ba kutsilyo doon? Dadalhin to?
Upuan.
Oh, shout out, shout out. Mga kasama sa birthday. Oh, ayan oh. Ayan sila. Whoop, yeah, yun eh. Tumingin. Bati yung mga kamag-anak mo sa doon, sa bandaron. <laughs> Mami, ano yung dala mo? Ha?
Pag-uupuan.
Pag-upuan? Ay, upuan niya, paghigaan natin. Oh, shout out. Dito pala si asawa na may birthday din na isa.
Kain po tayo pipino.
Oh, pipino raw. Iba pa silang pipino. Ayun.
Go, go, go. Maliligo sa ilog.
Umuulan na, maliligo pa. Galing po ng ano
May asin, may...
Yung mic natin ay.
yan, taga US po yan, taga US, yan oh.
Ako na magdadala.
Nakikita nyo. Nakikita nyo, brown yung ano, yellow yung buhok niya.
Para di ka na nahirapan.
Yan oh.
Anong sasakay?
Saan?
Oh, doon ka na. Dito kami ni ano.
Sakay, sasakay. Ako kami sa aeroplano sasakay.
Doon ka sa kulong-kulong na ito.
Ayun.
Ba't yung motor na isan?
Ayun eh. Inaayos pa eh.
Sama kasi.
Inaayos pa yung sasakyan. Oh, nagre-repairan pa oh.
Oh. Oh, nakakabit na.
Naku, kabit na. Sigurado nakakabit yan. Ah, baka naman yung driver lang ang may kabit.
Alin talaga?
Ah, baka yung driver lang kami kabit naman, hindi nakakabit yan. Ito si Donya, dito sasakay oh. Yun eh.
Grabe ka, pinto ka.
Ay, yan, ayan si Donya, ha. Huwag niyo kakalimutan niya, iboto niya si Donya. Iyan oh.
Huwag kang nga ganyan.
Ay, yun eh. Yun oh. Ayan, ganda ng sasakyan niya. Okay, bye-bye. Ingat. Yeah, si Commander. Kasama ka ba?
Hindi, iwan.
Ay, iwan ka. Alright. Ito ng driver, shout out sa ating driver.
Ako magdadrive talaga.
Si Harold ang driver.
Iyon, magdadrive ka ba talaga? Sigurado ka marunong ka?
Opo.
Ay, yun eh.
Maliit pa lang ako, marunong ako magmotor.
Ay, yun oh. Maliit pa lang, marunong na eh.
Ano pa lang yan?
Kumusta naman ang pagmamaneho? Wala ba tayong mga slight na mga aksidente?
Ah, wala.
Wala. Wala pala, ayos lang. Iyon oh, ayos daw. Talagang ano, expert driver.
Expert na to.
Ayan. Para sa bundok. Ang bundok na ano yan, lutuan. Ano bang hinihintay nyo dyan?
Naghihintay pa po kami ng rasyon.
Pasyon?
Yung magbibigay ba ng isda na ihawin na yung malalaki?
Ay. Kala ko alis na tayo eh. Hindi pa pala.
Hinihintay pa po namin yung magbibigay.
Oh, yan. Yung isa pa namin kasama. Ayan oh. Sinong kakas mo?
Ah, ikaw.
Sinong kakas? Ako na lang ano. Yan na. Umalis na yung mga kasama namin. Naiwan kami. Alright. Alright. Happy birthday. Diba, may bibili pa kami. Dabarkads, ewan ko anong bibili nito. Ano bibili mo kaya?
Soft drinks.
Soft drinks, yun.
Di totoo yan.
<laughs> Uy.
Sila sila siguro, ano?
Ha?
Bibili na sila.
Oh, ewan ko kung may dala silang yelo doon. Baka mahirap, baka kulay lang yung dala nila, hindi ano, hindi ay. Ay, Tito, ni David pala. <laughs> Baliktad ah.
Ninong ko po yun.
Ay, ganun ba? Ay. Punta kami ng ano, birthday kasi ni David ngayon eh. Punta kami ng dyan sa ilog yata. Tara, let's go. Thank you. Ako, wow. Ayun oh. Ayun oh, dito na. Oh. Ayun oh, ang ganda rito pala.
Oh, oh.
Ayan na. Ayan na sila. Ayan na, may kumakanta na rito. Oh, yeah. Ayan, dito po kami mag-celebrate ng birthday.
Yan, malalim, oh.
Ayun oh. Ayun oh.
Kulang yung kampo.
Ha? Sabi ko siya magdala eh. Hindi naman ko tuloy kampit dun.
Kaya nga eh, sana.
Ingir oh. Dito agad oh. At magagamit yung tungko eh, no? Yan ano.
Eh, hindi naman ubarang gatungan.
Oo nga. Ay.
Hindi kaya dito na lang. Dito na lang po sa tabi, tapos pag-iwa. Ililipat ano. Para may cover.
Yun. Yun oh.
Pati ito ng ano.
Yun eh. May singer dito. Copyright ako nito.
Yarap. Okay. Ayan ah. Birthday. Ah. Oh.
Stricto.
<laughs> Ayaw niya, ayaw. Naiya si Happy birthday.
Anong toyo? Anong toyo?
Kate!
Ate sa'yo na.
Hi.
Ate sa'yo na.
Hello.
Toyo. Toyo.
Ay, yes, si Berto. Lagi nga nandyan yan. Present lagi yan. Kahit saan. Ah, yan oh. Katabi niya may birthday. Ay, yan ah. Ayun eh. Up. Ang misis ng may birthday. Ay, si Commander. Anong ginagawa ni Commander? Nako.
Yun eh. Anong ko lang kayo ng camera ha? Mga kumakain dyan, yan. Yung mga kumakain, ito. Dadaanan ko lang kayo ng camera ha, mga ano ha, mga bisita ni na may birthday. Ayan. Pwede kayo mag-set up kung gusto mo, bumati. Okay lang po. <clears throat> Okay lang daw. Okay. Alright. Oop, iyan na pa isa. Oh. Iyan oh. Kain na na. Kain na na. Iyan na. Oop. Ito, ba't di ka kumakain? Birthday mo rin ngayon ah. Alright. Iyan ah. Kumakain na sila. Oh, kain-kain lang po.
Masarap ang tutong.
Iyan oh. Fiesta. Oh, may birthday. Ayan.
Happy birthday po!
Oh, sige misis. Ayan. Ayan oh. Oh, si Commander, sumasayaw na oh. Hop, tumayo pa. Iyon. Iyan oh. Masaya ang birthday ni ano, ni David. David. Ayan sila. Ayan sila. Yung kami naman ay nagiinom dito. Ayan. Ayan po ang aming tinatagay. Iyon oh. Iyon oh. Dito kami sa ilalim ng tulay.
Ayan si Mami. Sige, balata mo, Mami. Ayan, oh. Ayun eh. O, sige lang, sige lang. Ang mga dancer. Ayan ang mga dancer, oh. Ayun, oh.
Yan! Paano? <laughs> Bumabanat si Ate Lani, oh. Ayun, ah. Lumalaban. Wow! Ayan. Ayan, oh. Ito ang number 1 dyan. Ito si Commander. Ayan, oh. Si Commander, lasing na.
Wala na.
Ayun, oh. Tutulog na yung may birthday. Ayan, oh. Dito ko muna nga si Commander. Ito si Commander, oh. Oh, Mami, saan ka ba nanggaling?
Hindi na doon.
Ha? Naligo ka?
Oo. Umalis na si Otoy.
Sino kasama mo? Sino kasama mo naligo?
Andi sila Nini.
Ay! Si Boy, oh. Uy, si Isabel, andyan, oh. Ah, ayan, naliligo sila, oh. Ayan, ah. Ayun. Ayun. Ano, masarap maligo? Yun, opo daw. Ayun! Ayun pala. Lumitaw uli. Lumipat pala sa kabila, eh, no? Si Mrs. si Boy, oh. Yun, eh. Ayun, oh. Alright, alright, alright. Ah, boy. Punta tayo dun sa kay mama mo.
Mama ko.
Ayun, oh, nandun sila. Nandun sila.
Baka mabagsak pa yung cellphone, ha?
Ay, paano pupunta ron? Eh, lakad na, boy. Lakad na.
Huwag mo pag ituwan siya, huwag mo ilalagay dyan.
Kaya nga, siyempre, hindi na. Alangan na po. Ayan, dumadaan kami sa ilog. Op, op, naku po.
Tangko mo, ano?
Naku po, ang hirap lumakad. Ayan. Ay, tsinelas ko. Wala, inanod na yung tsinelas ko. Hop! Tutumba na ako. Uy, buti pa kayo naliligo dyan, ah. Ayun, ah. Oh, uy, naliligo sila rito, oh. Uy, naliligo sila, oh.
Ayan, naliligo sila. Ayun oh. Uy, may picture taking pa. Oh, may picture taking pa daw sila.
Tita, di ka makita, tita.
Oh, ayun daw oh. Oh, oh, ayun oh.
Picture tayo ka ako eh.
Ayun oh. Oh, smile, smile. Oh, ayun na, smile oh. 1, 2, 3. Ayun, na-picture na. Isa pa, 1, 2, 3. Yun. Oh, dito naman, dito tayo, mami. Dito naman, dito. Picture. Oh, 1, 2, 3. Yan. Mami, smile naman. 1, 2, 3. Yan. Yan po sila. Isa pa, isa pa. 1, 2, 3. Oops, si mami talaga. Solo, solo picture si mami. Tama na. O, sige, isa pa. 1, 2, 3. Yun. Ayan, sige na, sige na, sige na. Ang sarap maligo dito, dabarkads. Uy, si Boy, oh. Boy. Ayun si Boy, oh. Okay.
Oh, one more, one more.
Okay, up. Naku po, ang lamig ah.
Hindi ka lula si Papa, ikaw pa rin. Oh, okay. Oh, go now, go now. One more.
Mami, mas ka na dyan.
One more swim.
Tito, tito, basta ang tubig.
Uwi na kami, dabarkads. Uwi na kami. Ayan na si, ano, si Lani. Oh, ayun may birthday. Uwi na kami. Nagagayak na kami pa uwi, dabarkads. Ayan, oh. Ah, super happiness. Ano, masaya ang birthday ni David. Ah, si Commander. Oh, anong masasabi mo? Ano masasabi mo, Apo? Okay lang?
Kay lolo mo.
Hoy, ikaw, ano masasabi mo sa birthday ni ating pamangkin?
I'm
Ha? Happy? Very happy?
yes.
Alright.
Yes.
Uwi na tayo.
Yes na yes.
Yun. Oh, si Mami naman. Ayan. Mami, uwi na tayo.
Uwi na tayo.
Ayan, tapos na kami maligo ay. Ayan. Lani, ano masasabi mo sa birthday ng iyong mister?
Masaya.
Masaya ba? Ha?
Masaya.
Ate Lani, ano masasabi sa birthday ni David? David?
Ito yan.
Masaya, di ba?
Oo naman na, napaka.
Ayan. Oh, yun eh. Dito tayo, dabarkads.
O, ayan, uwi na. Ano masasabi sa birthday ni, ano, pamangkin? Ha? Uwi na. Masaya ba? Ayun, oh. Ano, uwi na tayo. Iya, uwi na rin, dabarkads, oh. Ayan, uwi na kami. Masaya yung birthday ni pamangkin. Ayun, oh. Yung isa dito malungkot. Ayoko, may problema yata. <laughs> Ayun, oh. Okay, let's go, let's go! Ay, naku, nakakalimutan ko yung aking tripod, ah. Ayan, uwi na tayo, dabarkads. Oh, ayan, hanggang dito na lang ating vlog, dabarkads. Ayan, don't forget to like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel. Ayan, thank you very much. Thank you for watching as Commander. Ayan, oh.
Ano, darling?
Ayan. Uwi na tayo. Okay, bye-bye na, bye-bye na.
Napagkamalang si Sina.